Doon yung kubo ko guys. Oh. Mamaya pupuntahan po natin. Kulay. Yan. Mag-shortcut. Baga kakulay mga itlog ng baboy. Okay, or yan, hello guys. Magandang hapon po sa lahat. So ngayon guys ay pupunta po tayo sa likod. Kasi kukunin namin po yung baka at saka magpastol. Ay hindi, papas magpastol po kami sa baka tapos kukunin po yung kambing, no. Matagal-tagal ka na. Ito guys. Oh. Akala ko hahatsingin ako guys, pero hindi pa pala. Matagal-tagal akong hindi nakapunta dito sa likod. So kaya punta tayo dito. So, ang kasama ko si mama andun. Si papa ay nag-ayos sila sa wifi. Labong kayo dito ma. Waday di sa magaso na way kon dito karong dagang sina. Dagang sampinit. Ay kanang makahiya ba? Ah? Ah, pikas? Asa malakad kaning uma ni Col ni Tay Danilo? Mag-shortcut kami guys. Nakuha ko na lang bais diri mo. Ma. Gi nahiluan man isa. Ito si. Shortcut ta shortcut. Okay, sakit. May baking Bisaya. Dito kami mag-shortcut guys. Tanong sa medyo. Sa asan dalan?
Halo titi. Sa nadagan sa okra ni Tay Danilo. <laughs> Oh. Ha? Aw gi bali gi baging. Nasa sila alagbati. Alagbati. Sikwa. Sikwa. Uh. Krr krr. Daghan sa kilig ano. Kamuti sa kamuti ha, ma. Di. Dali. Dali. Tako lagi lagi na ko ano mami.
Ako bitiyak ka ba?
Pare, halos magkapareho lang sila ng kulay. White, pati yung ulo, yung sa ulo pala. May may pagka-dark yung kulay ng ulo niya. Doon naman kabila is hindi siya masyadong dark. Kami na kami na ko. Pas pasingi. Kay manghapit mo sa siliyap. Bunna na. Go ka na mi. Ay. Oh. Stikaw. Stikaw. Li. <laughs> Kag okra. Makaon na okra kande. Ami ha. Ito kasi mabagal siyang maglakad guys. Oh, yung anak na yun, oh, maganda ito siya. Oh. Ito. Ito yung anak ng brown. Maganda yung klaseng anak niya guys ba. Tapos wala pa naman niyang sungay. Dali. Dako. Ha? Baw na ko eh, daw ka na. Lako, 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 lako. Asabod. Ah, oh. And guys, nakakuha ako ng itlog ng Rhode Island. So, meron po naglimlim dito na manok. Ito siya guys. Kaso nagsapaw-sapaw bitaw sila guys. Yung kumbaga, iisang manok lang po ang nangitlog dito. Ay, iisang anang siya guys. Iisang pugad tapos madaming manok ang nangitlog. So kaya ngayon yung cobra ay naglimlim na siya. Then yung Rhode Island nangitlog siya guys. Ayan, tignan nyo.
Yung itlog kasi ng Rhode Island medyo ano siya guys, hindi siya gaano ka-white. Ay, hindi talaga siya white, may pagka-kulay um, pink-pink na may pagka-brown. Yung itlog niya guys. Ayan, so kaya sabi ni mama ilipat daw to. Pumasok na pala itong cobra. Tapos andito na yung mga kambing. Mi mi. Magpagkaon tag tilapia.
Ikaw tagmanok. Dalawa naman mga sinilas mo.
Labot na ba yung sinilas dot?
Man.
Bati kayo.
Ma, bayad mo.
Lagi dapat lagi mo sinilas.
Yan guys, magpakain tayo sa isda.
Kita ba ito? Hmm.
Dami guys. <laughs>
Ah, tikas. Wala na apil naglaok lang.
Dito sa pinagkwarto.
Nagko.
Uh, laki.
Ano kayo? Dako kayo itong usaw.
Short mo lang ha.
Ay ba.
Mana vlog, okay kay vlog.
Hmm. Dako ka dito kayo. Ato ka tabi jay. Yeah, see me. Na, nice one. Ano para ma ano na ko? Ah, mga manok guys, nag-aantay na po yung mga manok. Si Rhode Island Chicken. Then mga meat-meat. This is bro. Antay hugasawanan pa man ni ma, hugaw man ni. Tara mo, adto ta sa sa river and the sea. Kaya ito na yung hugasan.
Pataog.
Hmm. Ala ka kay. And then, kuha tayo ng tubig. May uwang sa? May uwang? Saan na diri ma? Ah, ah, diri.
Lah, me. Naga. Ikaw ninyo ha, wala pa ha. Tama ba? Hmm. Hmm, diha. Kaon. Mangitlog gani mo ba? Ay kana mamisok gani nga kuan man ni. Uban na kaluluwan, karong.
Kada ka pila mo pagulungan na nga.
Yes. So ito yung cattle feeds, no. Pwede sa kambing, pwede din siya sa baka. Yan. Yung iba oh, hindi siya nakakain. Kaumayo. So nilipat ko pala yung solar light guys. Ayan. Diyan ko na nilagay yung panel. Then dito yung ilaw. Kasi dyan banda meron namang andyan eh ilaw. So dito lang banda sa may baboy. Lalagyan ko din ng ilaw. Ate, kanina nangitlog na sa siya ma?
Hmm, ang itlog na. Ito pilot lang nagdagang.
Kanina nangitlog katong orange, nangitlog sa orange.
Itlog, ang itlog ang pilot lang dagang itlog.
Ito. So marami-rami na palang Rhode Island na nangitlog.
Ito ito mo mo ka. Itlog.
Baboy. Ito. Laki na ng baboy guys, oh.
Two months, two months old.
Two months old pa lang to siya guys. Nasa sixty kilos na. Tapos yung ita, isa nasa fifty, forty. Ito naman nasa thirty kilos. Lo, grabe. Lakas nilang kumain. Uh.
Ito ko ito baboy.
Hi guys! Pagkain tayo ng para sa ating kambing. Kasi nanganak na po yung kambing guys.